Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Sadyang napakabilis po ng araw natin at ngayong Agosto ay uh, nais ko pong batiin ng maligayang ikalabing limang anibersaryo po ang ating stasyong one oh three point three D X J L F M o mas kilala po sa tawag na The New J F M, Your Positive Choice, ang ating stasyon sa lungsod ng Cagayan de Oro. Kaya naman uh, samahan mo ako at uh, tignan natin at tunghayan po natin kung paano patuloy na ginagamit ng Panginoon ang uh, The New J F M para po sa kanyang mabuting layunin. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at uh, ikay nakikinig sa The President's Report. Mula pa noong two thousand six, ang one oh three point three The New J F M ay uh, nagpapatugtog ng Christian music at mga programang ayon sa Bible sa F M radio. Sa katunayan, ito ang unang uh, nag-iisang uh, Christian radio station sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ang mga broadcast nito ay umaabot hanggang uh, Bukidnon at iba pang mga bahagi ng Misamis Oriental. Sa pakikipagtulungan sa mga misyonerong sina John and Lori DeClean, siyempre kasama ang SIAM, ang Saraga Integrated and Management Corporation Broadcasting Network, ay uh, nag, uh, naging opisyal po na bahagi ng F E B C Philippines ang The New J noong July two thousand sixteen. Gaya nga ng uh, tagline nito, Your Positive Choice, ang The New J F M ay uh, naglalayong maghatid ng mga awitin at mensahe na hindi lamang nagpapasigla ng uh, mga tagapakinig natin. Ngunit ito'y nakatutulong din upang lumalim ang kanilang uh, pangunawa tungkol sa dakilang pag-ibig ng Diyos para po sa lahat sa atin. Sa pamamagitan ng mga napapanahong uh, uh, Christian soundtracks, abay hatid nito ang mga awit upang maluwalhati ang Panginoon at uh, maging uh, uh, ilaw o liwanag at pag-asa sa gitna ng madilim na yugto ng buhay. Sa pamamagitan nito, nilalayon ng The New J F M na maabot ang mga kabataan upang makilala nila si Hesukristo bilang kanilang tagapagligtas.
Ang mga natatanggap po naming mga mensahe mula sa mga tagapakinig ay naku naman, sadyang uh, nakakapagpatibay po ng aming uh, puso at dedikasyon na magpahayag ng mabuting balita. At uh, sa panahong ito ng COVID nineteen pandemic, abay maraming tao po ang uh, nakatutok at nakikinig online sa anumang panig ng daigdig. At dahil po sa mga tagapakinig na gaya nito, ang inbox ng Facebook ng stasyon ay naku palagi pong puno ng mga pagbati at mga song requests. Minsan nga ang mga tagapakinig ay uh, magtatanong pa kung anong pamagat ng mga awitin na kanilang uh, napapakinggan at nakakaantig sa kanilang puso. At may mga pagkakataon rin na nakatatanggap tayo ng mga mensahe na siyempre naman ay humihiling ng panalangin, lalong-lalo na sa panahong uh, nakararanas sila ng mga pagkabalisa at kalungkutan. Narito ang ilan sa mga mensahe na natanggap natin.
Ang The New J F M ang aking background music dito sa opisina. Nagpupuri ako sa Diyos habang nagtatrabaho ako. Pagpalain kayo at ang iyong pamilya.
Narinig ko ang isang awit mula sa inyong istasyon na talagang tumimo sa aking puso. Hindi ko ito mahanap sa net, basta't nagsisimula ang kanta sa mga linyang ito. More of you and less of me, only more of you, Jesus. Ibigay niyo po sana sa akin ang pamagat nito. God bless!
Magandang hapon, D J Lai. Maaari ka bang pumili ng isang kanta para sa akin? Isang kanta na makapagbibigay lakas ng loob sa aking puso. Salamat at pagpalain ka ng Panginoon.
Salamat sa mga nakapagpasiglang musika. Inaalis nito ang mga negatibong iniisip ko. Pagpalain ng Diyos ang iyong istasyon.
Sa panahon ngayon ay uh, iba't ibang uri ng mga media at uh, libangan ang uh, naglalaban-laban para po sa ating atensyon araw-araw. Kabilang na dyan ang mga sikat na iba't ibang mga uri ng musika. Ngunit uh, pinaalalahanan tayo ni Apostol Pablo sa sinabi niya sa mga taga-Kolosas, Kabanatang tatlo at labing-anim, ang salita ni Kristo'y hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Turuan ninyo at paalalahanan ang isa't isa ng may buong karunungan. Buong puso kayong umawit ng mga salmo at mga himno at mga awiting espiritual ng may pasasalamat sa Diyos.
Samahan po ninyo kami sa panalangin para po sa one oh three point three The New J F M. Purihin ang Panginoon para po sa ating uh, mga masisipag na mga kamanggagawa na nagtutulong-tulong po upang maayos ang uh, uh, pagsasahimpapawid po ng ating istasyon. Patuloy tayong humingi ng lakas at uh, pangunguna sa ating Panginoon para sa ating uh, mga staff at mga D J habang inihahanda po nila ang kanilang mga programa at uh, nakikipag-ugnayan po sila sa mga kaagapay natin sa ministeryo. Naway magkaroon rin ng uh, maayos at tuloy-tuloy na koneksyon ng internet habang uh, ginagamit po ang, uh, ng ating mga D J ang Zoom para sa kanilang mga broadcast at para ring matiyak na ang mga nakikinig online ay palaging maabot ng positibong musika at mensahe sa buong araw. Nawa ang mga makikinig ay makararanas din ng positibong pagbabago sa kani-kanilang mga buhay sa tulong na rin ng mga programang kanilang napapakinggan. Ipanalangin din po natin ang uh, proteksyon ng Diyos at uh, mabuting kalusugan para po sa lahat ng ating mga staff, kaagapay at tagapakinig habang ang Cagayan de Oro at ang lungsod ng Gingoog, Misamis Oriental ay uh, nakaalerto pa rin dahil po sa COVID nineteen Delta variant. Nawa ang musika at makadiyos na pananaw mula sa istasyon ay uh, makapagdala ng mas marami pang tao sa Panginoon, lalong-lalo na po sa mga panahon ngayon. Kahit na nasa labas ka ng Cagayan de Oro, abay maaari mong mapakinggan ang uh, The New J F M sa pamamagitan ng F E B C P H Streaming Mobile App o makinig online sa the new j radio dot f e b c dot p h. At huwag kalimutang i-follow at i-like ang kanilang social media page, facebook dot com slash the new j. At kung nais mong suportahan ang stasyon na ito at ang gawain ng F E B C Philippines, abay maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng ating website na donate now dot f e b c dot p h. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-tune in. Muli, ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para po sa The President's Report. Manatili po kayong ligtas at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.